Kaya mo bang tanggapin na may isang simpleng gawin na sa kabila ng pagiging pangkaraniwan ay maaaring tahimik na nagpapataas ng iyong panganib sa stroke at cancer? Nakakahiya ba? Hindi ba? Kung isipin, marami sa ating mga kababayan, lalo na ang mga nasa edad 50 pataas, ang nabibiktima ng mga nakakatakot na sakit na ito. Nariyan ang pagkabigla, ang lungkot, ang pasakit sa pamilya, at ang napakalaking gastusin sa ospital. Ilang beses na nating narinig ang kwento ng isang minamahal na biglang inatake o nakita ang unti-unting paghina ng isang kapamilya dahil sa kanser. Hindi ba't masakit isipin na kung alam lang sana nila ang totoo, baka naiwasan pa ang lahat ng paghihirap na iyon?
Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may isang 86 taong gulang na doktor na sa loob ng maraming dekada ng kanyang paglilingkod ay nabunyag ang isang sikreto tungkol sa gawin na ito na madalas ay hindi gaanong binibigyang pansin ng karamihan maging ng ilang institusyong pangkalusugan? Para sa kanya, ang impormasyong ito ay hindi dapat itago kundi dapat ibahagi sa lahat upang makatulong na maprotektahan ang ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang gawin na ito, pati na rin ang ilang iba pang simpleng pagbabago sa ating pamumuhay at pagkain na makakatulong para labanan ang stroke, maiwasan ang cancer at mamuhay ng mas malusog at masaya. Manatili hanggang dulo dahil may ibubunyag akong isang bagay na tiyak na ikagugulat ninyo. Ngayon, simulan na natin ang pagbubunyag ng sikretong ito na ibinahagi ng ating matalinong 86 taong gulang na doktor. Ang gawin na ito na madalas ay nakatago sa likod ng ating pang-araw-araw na kainan at inumin ay walang iba kundi ang labis na pagkonsumo ng asukal at mga pinrosesong pagkain na mabilis maging asukal sa ating katawan. Marahil ay sasabihin ninyo, "Pero ate, kuya, sino ba ang hindi kumakain ng matamis o kanin?" At tama kayo, ang punto ay hindi ang lubusang pag-alis sa mga ito, kundi ang labis na dami na ating nakukuha araw-araw na madalas ay hindi natin namamalayan.
Ipinaliwanag ng doktor na ang ating katawan ay parang isang makina. Kailangan nito ng tamang panggatong para gumana ng maayos. Kapag sobra ang asukal na ating kinakain, lalo na ang mga pino at artipisyal na asukal, ang ating katawan ay nagiging parang isang lutuan na laging nilalagyan ng sobrang apoy. Nagkakaroon ito ng pamamaga o inflammation sa loob ng ating mga ugat at organo. Ang pamamaga na ito ang isa sa mga pangunahing ugat ng maraming sakit, kasama na ang stroke at cancer.
Isipin ninyo, kapag kumakain tayo ng maraming matamis o pinrosesong pagkain tulad ng puting tinapay, instant noodles, o mga inumin may asukal, mabilis na tumataas ang ating blood sugar.
Para maibalik ito sa normal, ang ating pancreas ay naglalabas ng insulin. Kapag paulit-ulit itong nangyayari araw-araw, lalo na sa loob ng maraming taon, ang ating katawan ay nagiging insulin resistant. Ibig sabihin, hindi na masyadong tumatalab ang insulin. Kaya mas maraming insulin ang kailangan at nananatili ring mataas ang asukal sa dugo. Ang mataas na asukal at mataas na insulin ay hindi lamang nagdudulot ng diabetes, kundi napapataas din ang panganib sa alta presyon, mataas na kolesterol, at pagbara ng mga ugat na lahat ay direktang konektado sa stroke. Pero hindi lang yan. Ang matagalang pamamaga at mataas na level ng insulin ay may malalim na koneksyon sa paglaki ng cancer cells. Parang pinapakain mo ang mga selulang ito ng kanilang paboritong pagkain. Nabubuhay at lumalago sila sa kapaligiran na mayaman sa asukal. Ang 86 taong gulang na doktor ay nakakita ng libo-libong kaso sa kanyang mahabang karera at napansin niya ang paulit-ulit na pattern. Ang mga pasyente may lifestyle na puno ng asukal at pinrosesong pagkain ay mas mataas ang tsansa na magkaroon ng mga sakit na ito. Hindi ito aksidente. Ito ay isang proseso na unti-unting nangyayari sa loob ng ating katawan na madalas ay hindi natin napapansin hanggang sa huli na ang lahat. Kaya ano magagawa natin? Ang payo ng doktor ay simple, ngunit mahirap para sa marami: bawasan ang asukal. Pero hindi lang basta asukal na nilalagay sa kape o juice. Nariyan ang mga nakatagong asukal sa tinapay, biskwit, condiments tulad ng ketchup at toyo, mga frozen na pagkain, at maging sa mga diet o low-fat na produkto na madalas ay may dagdag na asukal para pampabango o pampasarap. Ang isang magandang simula ay basahin ang label ng mga pagkain. Kung makita ninyo ang mga salitang sukrosa, high fructose corn syrup, dextrose o anumang salitang nagtatapos sa ose, iyon ay asukal. Mag-ingat. Isang malaking hamon din sa ating mga Pilipino, ang puting kanin. Hindi ito masama sa katamtamang dami, pero dahil ito ang ating pangunahing pagkain, madalas ay sobra ang ating nakakain. Ito ay mabilis din na nagiging asukal sa ating dugo. Ang payo ay subukang palitan ang puting kanin ng brown rice paminsan-minsan, o kung hindi man, bawasan ang dami ng kanin at dagdagan ng gulay sa bawat kainan. Sa halip na matatamis na inumin tulad ng soft drinks, juice drinks na may added sugar o instant coffee na may maraming creamer at asukal, mas mainam na tubig ang inumin.
Kung kape man, itim na kape na walang asukal. O kung may asukal man, kaunting brown sugar lamang. Ang pag-inom ng tubig bago kumain ay makakatulong din na makaramdam ng busog at maiwasan ang sobrang pagkain.
Naalala ko ang kwento ng isang pasyente ng doktor, isang 65 taong gulang na lalaki na mahilig sa matatamis at soft drinks. Sa loob ng ilang taon, sunod-sunod ang kanyang problema sa puso at unti-unting tumataas ang kanyang blood sugar. Ipinayo ng doktor na unti-unting bawasan ang asukal sa kanyang diet. Sa una nahirapan siya, pero sa paglipas ng ilang buwan, nakita ang malaking pagbabago. Nawala ang kanyang pagiging bloated, bumaba ang kanyang blood sugar at mas gumanda ang kanyang pakiramdam. Hindi nagtagal, nakita ang pagbabago sa kanyang dugo at lumiit ang panganib sa stroke. Ang kwento niya ay patunay na hindi pa huli ang lahat para sa pagbabago at ang simpleng pagbabawas sa asukal ay isang malaking hakbang tungo sa mas malusog na buhay. Ito ang simula ng pag-iwas sa sakit na ayon sa doktor ay madalas na hindi gaanong binibigyan ng diin sa mga ospital dahil ang focus ay nasa paggamot na kapag may sakit na, hindi sa pag-iwas.
Pero hindi lang ang asukal ang dapat nating bantayan. May iba pang mga gawi at pagkain na matindi rin ang epekto sa ating katawan. At ang mga ito ay kasing halaga rin ng pag-iwas sa labis na asukal. Ang doktor ay patuloy na nagbahagi ng kanyang mga obserbasyon na nagbigay liwanag sa iba pang mga aspeto ng ating pamumuhay. Akinalang
Pangalawa, kailangan nating pagtuunan ng pansin ang mga pinrosesong pagkain at ang uri ng taba na ating kinakain. Bukod sa asukal, ang mga pinrosesong pagkain tulad ng hotdogs, longganisa, tocino, at iba pang ready-to-eat meals, pati na rin ang mga deep-fried foods na madalas nating kinakain sa labas, ay puno ng unhealthy fats, sodium at artipisyal na sangkap. Ang mga trans fats na matatagpuan sa maraming processed at fried foods ay kilalang nagpapataas ng bad cholesterol at nagpapababa ng good cholesterol na direktang nag-aambag sa pagbara ng ugat at stroke. Ang sobrang sodium naman ay nagpapataas ng blood pressure, isa pang malaking risk factor para sa stroke. Dagdag pa, ang mga artificial na preservatives at dyes sa mga pagkain na ito ay may koneksyon sa pamamaga at maaaring makasira sa ating cells sa mahabang panahon na nagpapataas ng panganib sa kanser.
Para sa mga kababayan natin, ang payo ng doktor ay bumalik sa lutong bahay. Mas mainam na magluto sa bahay kung saan kontrolado natin ang mga sangkap, gumamit ng sariwang gulay at karne at gumamit ng healthy cooking oils tulad ng olive oil o kung coconut oil man sa katamtamang dami lang. Sa halip na kumain ng instant noodles, subukang gumawa ng sariling sabaw na puno ng gulay. Sa halip na processed meat, magluto ng adobong manok na walang balat o isda.
Ang mga ganitong simpleng pagpili sa ating kusina ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Pangatlo, ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay isa ring malaking issue. Madalas kapag tayo ay tumatanda, mas nagiging sedentary ang ating pamumuhay. Mas gugustuhin nating umupo, manood ng TV o matulog. Ngunit ang doktor ay nadiin na ang katawan natin ay ginawa para gumalaw. Ang kakulangan sa paggalaw ay nagpapabagal sa ating sirkulasyon, nagpapataas ng timbang, at nagpapahina ng ating mga kalamnan at buto. Ang lahat ng ito ay nagpapataas ng panganib sa stroke dahil sa mahinang daloy ng dugo at mataas na presyon. Sa kaso naman ng cancer, ang sedentary lifestyle ay nauugnay sa pamamaga, insulin resistance tulad ng sa asukal, at paghina ng ating immune system na nagpapahirap sa katawan na labanan ang mga abnormal na selula.
Hindi kailangan magbuhat ng mabibigat na gamit o tumakbo sa marathon. Ang payo ng doktor ay magsimula sa maliliit na hakbang. Ang simple at regular na paglalakad, kahit sa loob lang ng bahay o sa bakuran, ay malaking tulong na. Ang pag-aalaga ng halaman, paglilinis ng bahay o paggawa ng mga simpleng ehersisyo tulad ng pag-uunat o pagtaas ng mga kamay at paa habang nakaupo ay sapat na para magsimula. Ang mahalaga ay ang consistency. Mga 15 to 30 minuto ng paggalaw araw-araw ay mas mainam kaysa isang oras na ehersisyo isang beses sa isang linggo. Isipin na ang bawat paggalaw ay nagpapalakas ng inyong puso at nagpapanatili ng malusog na daloy ng dugo sa inyong utak.
Pang-apat, ang talamak na stress at kakulangan sa kalidad ng tulog ay mga tahimik na mamamatay. Sa mundong puno ng alalahanin, sa pamilya, sa pinansyal, sa kalusugan, madalas ay nakakalimutan nating pangalagaan ang ating mental at emosyonal na kalusugan. Ipinaliwanag ng doktor na kapag tayo ay stress, ang ating katawan ay naglalabas ng mga hormones tulad ng cortisol na sa mahabang panahon ay maaring magpataas ng blood pressure, magpalala ng pamamaga at makasira sa ating immune system. Ang mga ito ay nagpapataas ng panganib sa parehong stroke at cancer. Ang kakulangan sa tulog naman ay nagdudulot ng pagkapagod, iritasyon, at nagpapahina sa kakayahan ng ating katawan na mag-repair at magpahinga. Kung walang sapat na tulog, mas mahina ang ating immune system at mas mataas ang tsansa na magkasakit. Para labanan ito, ang payo ng doktor ay humanap ng paraan para makapag-relax at mag-de-stress. Para sa marami nating kababayan, ang pagdarasal ay isang malaking tulong. Maaari ding subukang mag-meditate ng ilang minuto araw-araw, makinig sa nakakakalmang musika, o gumugol ng oras sa kalikasan kahit sa bakuran lamang. Makipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan dahil ang social connections ay mahalaga para sa mental health.
Para sa tulog, mahalaga na magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Iwasan ang gadgets bago matulog at tiyaking madilim at tahimik ang inyong kwarto. Ang pag-inom ng chamomile tea o gatas bago matulog ay makakatulong din. Tandaan, ang katawan at isip ay magkaugnay. Kapag malusog ang isip, mas malusog din ang katawan. Yung pantong
Mahalaga ang mga puntong ito at ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Hindi kailangan na gawing perpekto ang lahat sa isang iglap. Ang mahalaga ay ang magsimula at maging consistent. Ngayon, dumako tayo sa huling at marahil pinakamahalagang bahagi ng usapan natin.
Ang lahat ng nabanggit nating gawi at pagbabago ay nagmumula sa iisang prinsipyo na matagal nang pinaniniwalaan ng ating 86 taong gulang na doktor. Ang kapangyarihan ay nasa atin. Hindi dapat natin ibigay ng buo ang responsibilidad sa ating kalusugan sa mga ospital o sa mga gamot lamang. Bagamat ang mga ito ay mahalaga kapag may sakit na, ang tunay na depensa laban sa stroke at cancer ay nagsisimula sa ating mga plato at sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang sikreto na binunyag ng doktor ay hindi isang mahiwagang tableta, kundi ang simpleng katotohanan ng ating kinakain, ang ating paggalaw at ang ating pag-iisip ay may malalim na epekto sa bawat selula ng ating katawan.
Biniyayaan tayo na kaalaman na ngayon ay mas accessible na kaysa kailanman.
Nalaman natin na ang labis na asukal at mga pinrosesong pagkain na tila inosente sa paningin ng marami ay maaring maging sanhi ng pamamaga at pagkasira sa ating katawan na nagiging daan sa stroke at cancer. Natutunan din natin na ang kakulangan sa pisikal na aktibidad ay nagpapahina sa ating sistema at ang talamak na stress at kakulangan sa tulog ay tahimik na nagpapahina sa ating depensa. Ang doktor na nakita ang libu-libong kwento ng sakit at paggaling sa kanyang mahabang karera ay nagbigay diin na ang pagbabago ay hindi kailanman huli. Nakakatuwa isipin na sa kanyang edad na naota sa siyang patuloy pa rin siyang nagbabahagi ng kaalaman dahil naniniwala siyang ang bawat tao ay may karapatang mamuhay ng malusog at malayo sa sakit. Ito ang aral na ibinahagi ng isang doktor na nakita na ang lahat, ang sakit at ang paggaling, ang pag-asa at ang pagkabigo. Ang kanyang revelation ay hindi tungkol sa pagtatago ng impormasyon, kundi sa pagbibigay kapangyarihan sa bawat individual na gumawa ng matalinong desisyon para sa kanilang sarili. Dahil madalas, ang mga doktor sa ospital ay nakatuon sa paggamot sa sakit na naroroon na at hindi sa pagtuklas sa mga ugat nito sa pang-araw-araw na gawi na may kaunting oras lamang na nakakausap ang pasyente. Kaya ang hamon sa atin ngayon ay simulan ng pagbabago, kahit maliit. Siguro sa halip na soft drinks, subukan tubig sa tanghalian.
Sa halip na magbike sa labas, maglakad-lakad muna sa inyong bakuran. Sa halip na mag-alaala, magdasal at magpuyat, subukang mag-relax at matulog ng maaga. Ang bawat maliit na hakbang na ito ay nagdaragdag sa isang malaking pagbabago sa ating kalusugan. Isipin na lang ang pakiramdam na maging malakas, may enerhiya at malaya sa takot ng sakit na nakakasama pa ang mga mahal sa buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa mahabang buhay, kundi tungkol sa kalidad ng buhay, ang kakayahang maglaro sa inyong mga apo, maglakbay o simpleng mag-enjoy sa bawat araw ng walang kirot o paghihirap. Tandaan, maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa inyong kalusugan at kaligayahan. Ang inyong katawan ay inyong templo at kayo ang pinakamahusay na tagapag-alaga nito. Anong gawi ang pinakamahirap para sa inyo na baguhin o ano ang inyong personal na karanasan sa pagbabago ng lifestyle? Ibahagi po ang inyong mga saloobin at kwento sa comment section sa ibaba dahil ang inyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, malaking tulong po kung i-click ninyo ang like button at mag-subscribe din po kayo sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang impormasyon para sa ating kalusugan at kapakanan. Maraming salamat sa inyong panonood at pagbibigay pansin. Tandaan, ang buhay ay regalo. Gawin natin makabuluhan ang bawat araw, malusog at masaya. Sulitin natin ang bawat sandali kasama ang ating mga mahal sa buhay. Mabuhay ng buo sa bawat edad.